Hindi na nagising pa mula sa mahimbing na pagkakatulog ang 45 anyos na lalaking ito. Siya kasi nagulungan ng umaatras na backhoe. Nangyari ito sa pampang ng ilog sa Barangay de Guzman sa bayan ng Mabini, Pangasinan noong umaga ng Martes, June 17.
At ito po ay humiga at nagpahinga, natulog doon sa may riverside sa naturang barangay na kung saan nandoon ang backhoe. Ngayon, nung ang backhoe po ay nilipat ng lugar upang magkarga ng mga bato ay doon po nangyari ang pagkakagulong doon sa biktima.
Sa imbestigasyon ng PNP, galing sa inuman ang biktima. Pinili nitong humiga sa likurang bahagi ng backhoe kaya hindi ito nakita ng 28 anyos na lalaking operator.
Nung lumipat siya ng lugar, ay hindi niya napansin na yung biktima na nandoon na nakahiga kasi parang patras siya. Yun na gulungan niya yung naturang biktima po.
Itinakbo pa sa pagamutan ang biktima pero dahil sa tindi ng pagkakaipit ng kanyang buong katawan, idineklara na itong dead on arrival. Napagdesisyonan ng pamilya ng biktima na wag nang magsampa ng kaso matapos silang mag-usap ng operator na malayo din nilang kamag-anak. Tiniyak naman ng operator ang tulong sa pagpapalibing sa biktima. Charles Nicolimon, RNG News.